Kahit kailan ay hindi naman masama ang politika. Ito ay yung mga politiko na silang gumagawa ng maruruming pamumulitika. Sapagkat minsan ay kailangan mo talagang ipakita na malakas ka para manatiling nasa itaas sa larangan kung saan hindi pera ang basehan ng kapangyarihan. Kakayanin mo bang pumasok sa larong gatilyo ang nagiging basehan ng bawat usapan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang hinubog at pinalakas ng digmaan na hatid ng mga mananakop. Buong giting na nakipaglaban, ipinagtanggol ang bayan hanggang sa makamit ang kalayaan. Ngunit kalayaan nga ba talagang maituturing kung ang katumbas naman nito'y mas lalo pang pakikipagbakbakan sa sarili mong mga kababayan manatili lang nasa itaas kung saan masasabi mong ang bala ay higit na mas makapangyarihan kaysa sa mga boto? Ang kwento ng mga panibagong bakbakan pagkatapos ng digmaan.